So pare, balita ako magaling ka daw sa mga lugar-lugar eh.
Bakit? Anong
Magaling ka daw magbasa, matalino ka daw eh. Ito pare, oh, limang lugar lang to ah. Pag ito ay nabigkas mo ng perfect, mag-iinom na tayo.
lugar?
Pero pag hindi, sasampalin kita.
Lugar yan, lugar?
<laughs> Woo!
Ay, basic.
Basic!
<laughs>
<laughs> Okay guys, basic daw. Ito, isa. Oh!
Ista Maria.
Ista Maria, Bobo! <laughs>
Ay, bakit?
Santa Maria, hindi Ista!
S yan, oh. S yan, oh. Oh.
Ista, ano ka?
Oh.
Mista Bo! Santa Maria!
Eh, dapat yan ay may E A N. Santa Maria.
<laughs>
Ano to?
Okay guys, Ista Maria daw. Pag, pagbigyan natin, Ista Maria. Sige, pwede naman. Kaso ang tunay na bigkas siya pare, Santa Maria ha.
Ah, sige, sige, sige.
Natuloy ng balitang-balitang napakatalino mo raw. Pa, isa. Basic! Ano lugar yan?
Cubao!
<laughs>
Bakit?
Biyo-biyo ka!
Bakit Cubao yan, pare?
<laughs>
Oh. Ko. Ba. Tapos O. Oh, Cubao yan, ah. Oh. Bakit?
Napasakit mo naman ang ulo ko eh. Tangina na matalino daw.
Oh. Tama yan, pare.
Guys, comment in section guys. Cubao daw, Cubao. Baka biyo-biyo. <laughs>
Ah, tanga na ka. Nakagraduate ako, pare. Gagawin mo naman akong tanga. <laughs>
Nakita na pati oh. Yan.
Marikina. Ah, Makati pala, Makati!
<laughs>
<laughs> Makati, Makati.
Galing! Oy, excellent!
Uh, Makati.
Ati, Mariki.
Nalabo kasi yung mata ko eh, nalabo eh.
Ito pa, ito pa isa.
Bulacan! Yan, diba?
Wow!
Sabi sa'yo.
Tangina! Ano? Basic!
Basic.
Mm, galing ah. Basic!
Leo!
Ah, ito, ito. Oh, natagalan siya.
Taguig!
Taguig. <laughs>
Bakit?
Ano, ano, ano?
Taguig! Bakit?
Taguigin ko bukas!
Bakit? Eh, tama naman yan ah.
Taguig!
Ah, paano naging Taguig yan? Oh, ito nga. Hindi ka ata nag-aral, boy.
Ano, ano, ano?
Taguig.
Taguig! Tanga ka!
Tama nga yan, pare. At lagi ako napunta dyan eh.
Pagbigyan natin, Taguig daw, Taguig.
Oo. Ay di, ikaw ang magpapainom. Tama lahat eh.
Tama lahat eh. Ilan lang ang tama mo? Makati lang at saka itong Bulacan.
Bakit?
Eh ito, Taguig.
Ah, Taguig nga yan ah. Bakit?
Taguig. <laughs> Niririmutin ko yung uso mo eh. <laughs> Ay, ina ka.
Ay, na.